Yes, ito.
Tita Nance, bakit naman buto na yung ginagamit natin ngayon?
Eh, alam mo naman, healthy pa rin 'to.
Talaga?
Oo, oo. At saka yung mga karne na malapit sa buto, yan ang masarap.
Actually, totoo yan.
Yep.
No? Kahit yung pag kunwari, even sa meat, yung pork or beef, di ba usually malapit sa buto?
Yes, yeah, the tastiest.
Alright.
Matagal lutuin pero pinakamasarap. At saka ngayon ang ginagamit natin yellowfin, pero pwede kayong gumamit ng kahit ano pang isda na malalaki.
Right. Ang laki nito. Ito ba sa palengke binibenta nila?
Mm.
Pinamimigay na lang yan?
Hindi, binebenta 'to.
Ah, binibenta yan.
Price 'to, oh. Ngayon, nilalagyan ko ng konting cornstarch. Sabi nila, pang-alis ng lansa. I learned this from the Japanese, ganyan.
Okay.
So, before you, ano, before you cook it, i- ganyan nyo muna para maalis yung lansa.
Oh. Nakababad siya sa tubig, pero may cornstarch.
Oo. Pero naggigisa na rin ako. And gigisahin ko yung miso.
Okay.
So, the miso, you have to cook it until yung, kam- yung kamatis mo ay talagang ano na, yung durog na durog na.
Durog na durog.
And then, pag halimbawa, let's say, durog na durog na yan, dyan yung nalalagay ngayon si miso.
What is miso?
Miso is actually uh, sa soy, coming from the soy, soybeans.
Oh. Okay.
Yan.
Para siyang byproduct ng soybean. Para siyang version ng taho o tokwa
Ah, yeah. It is actually soybean, oo. Yeah, na mashed.
na mashed.
Mashed soybeans, yeah.
Kasi ang distinct ng flavor ng miso eh.
Very rich to in protein.
No?
Oo, may konting parang yung maasim-asim na na na, na masarap.
Yes.
Actually, very
Sabagay, when you think about it, tokwa is kind of maasim-asim.
Yes.
No? Pag binuit, medyo meron siyang ganun.
Mm. Okay, to save time, ang ginagawa ko, nagpapakulo na ako ng water.
Okay.
Lalagay ko na ngayon si aking sinigang powder.
Ayun.
Yon. Para mamaya, da-drop ko na lang yung fish. Siyempre, tatadtarin natin.
Yun yung sabihin ko, tita, parang, ang laki pala niya.
Hindi, pwede lang ganun.
Pwede ba yung taano? Magkakasya ba sa ating pot yan? Alright, tita, ano yung health benefits ng ganitong ulam?
Kaya may manganese yan, protein.
Wow, manganese.
Ito lang at ang mga gulay natin na maraming ano. Ayan, yung mga may laway-laway na ganyan. Yung guy, oh, yes, yeah, very good.
That's good, no? That's good. Patingin na, patry, patry.
So,
Julius, kuha na mo ko.
oh, <laughs> di ba?
Oo nga.
<laughs>
Kuya, can you see? Okay.
Ay.
Na-disturb si attorney. <laughs> Sorry, di ko na ulitin.
<laughs> Yeah.
<laughs> Yung malagkit daw na mga pinagbabara ng gulay na yun, healthy.
Yes.
Like this. Oh. Oo, sa okra saluyot. Di ba usually yan yung mga malagkit?
Saluyot, okra yan, okra.
This is okra.
Meron lang ako isang technique na papakita.
Okay.
Um, pa- let's say, halimbawa, nagmamadali ka magluto, kunin, wa- yung takip na malaki, wag na, ga- ganyanin mo. Mas mabilis maluluto, parang pre-pressure cook mo.
Pag nakadikit na dikit, ganon.
Oo, nakadikit na dikit na ganyan.
Ah, imbis na yung kapartner talaga nito.
Imbis na yung kapartner niya, oo, yan, ganyan.
Ang ganda naman ng Tita Nance.
Di ba? Oo, yeah, ganyan.
That's a good tip. Paano ko malalaman kung luto na yung miso?
Yeah.
Ah,
Halata ba never pa ako nagluto ng miso sa buhay ko. So, kinakain ko lang siya.
maamoy mo naman siya ng konti, pero actually, hindi mo na makikita mamaya.
Okay.
Sasama mo naman sa ano eh.
Ah, tas i- kasi ibo-boil mo din siya ulit.
Slow cook, yeah. Yeah, boiled, boiled yan.
Okay.
Yeah, but what's really important, mga people, is talaga kailangan dapat yung kamatis durog na durog.
Para maumami, alam mo yan.
Yes, yes, very good. Yan, ganyan. And speaking of umami, pwede ba, can I ask the people, punta naman kayo sa February two, Saturday, sa S M X, yung kanilang Umami Culinary Competitions meron.
Ang lasa niya lalabas. Mm.
And there are about forty-eight schools that are participating.
Oh. Wow, saya niyan.
Kita-kita tayo doon. Yan. So, ngayon, kung gusto mo pa rin makasave ng time, lagyan na natin ng konting sinigang broth yung ating miso para mas mabilis pa rin kumulo at masalihan na ng flavor.
Okay.
Now, pag nag-boil na lahat, pagsama-sama na natin dito and then put in your fish. And then you have your very masarap na
Ayun. Your sinig... And then yung gulay, when do, ano, basta pag paluto na siya.
gulay just before you are going to serve it.
Right.
At saka lang lagyan ng, oo, lagyan na lang ng gulay.
Drop niyo yung gulay. Kasi mainit pa to, ma- maluluto pa talaga yung gulay eh, no? And of course, ayan na mga kapuso.
Oo, oo, habang kumukulo.